Uh, and I think it is an appropriate moment to also explain what we have done uh, concerning, because we are talking about zero, zero balance billing, to talk about uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth. Uh, I, I think today we, we can announce that uh, alam ninyo, nung kinuha ng Department of Finance yung sixty billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit, ay dinala sa national government. Naramda, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang, uh, ang serbisyo na kino-cover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba, ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng sixty billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, alam, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung, yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang, hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya't uh, yan po ang aming uh, patuloy na iginagawa para parang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang D O H, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong-lalo na dito, ay uh, naaalagaan, naaalalayan. And that's what we are trying to do. And so, uh, that, that, that is why when na, nung nagkaroon na ng savings, ay sabi ko siguro ang unang, uh, para sa akin, dahil hindi ko talaga, hindi ko talaga makalimutan ang payo sa akin. Alam mo, ang tao, kahit gaano kayaman, kahit gaano kasikat, kapag may sakit, hindi masaya ang tao yan. And that is why healthcare is the most important service that the, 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 the government can give.